Panalangin mo, yayaman ako, bibili talaga kita ng cellphone. iPhone, gusto mo?
iPhone 100.
Good afternoon, good afternoon mga master. Welcome back to my vlog. For today's video, magluluto tayo ng sinigang na baboy ng buto-buto. Ito mga master, kakaibang pagluto natin. Ang una natin iluluto, yung taba ng baboy. Yung taba ng baboy mga master, igigisa natin to hanggang lumabas yung katas para maalinamnam, malasa. Ayan, igigisa natin para lumabas yung mantika. Yung mantika na yan, dadami mga master, tapos babawasan din natin. Ayan, kumapit, kumapit. Parang ayaw mahiwalay. Ayan guys, so, halu-haluin natin na ganito para lumabas yung katas, lumabas yung taba. Ayan guys, kasi ibang portion to guys yung pagluluto natin. No, sinigang na baboy. Buto-buto ng baboy, sisigang natin. Pero bago natin isigang, igigisa natin muna. Uunahin natin yung taba ng baboy, yung parang tapi. Oh, no? Gagawin natin chicharon. Ayan, magkukulay brown na mga master. Oh, para malasang malasa. Masarap to mga master, i-try nyo lang po. Para ibahin nyo naman yung pagsisigang nyo ng baboy. Sinigang din naman, kaso igigisa mo. Kung may taba sa baboy, yun ang uunahin natin na igigisa pang hanggang lumabas yung katas. Ayan. Ayan na, babawasan natin guys yung taba sa mantika dahil nagkatas na yung inano natin. Okay, lagay natin yung sibuyas, saka yung bawang. Hintayin natin mag-brown yung bawang guys. Tapos lagay natin yung sibuyas sa kamatis. Ayan, napakasarap to guys. Try nyo lang po. Wala naman mawawala sa inyo para ibang portion naman, ibang klaseng pagluluto ng sinigang. Malasang malasa. Ito, lagay natin yung sibuyas. Ayan, oh. Shout out sa mga followers natin, mga viewers natin. Mabuhay po kayo. Ingat Po tayo dahil napakainit ng panahon. Bawas-bawasan ang pagkain, pero kung masarap, hindi natin maiwasan ang kumain ng marami. Ayan, mekos-mekos natin, iwan. Okay, igigisa natin guys. Ganito ang pagluluto ng sinigang na masarap. Igigisa mo muna yung tapi. Kung ano man yung nakadikit sa laman ng baka, yan ang gigisa mo. Tapos, lalagay natin yung buto-buto ng baboy. Ayan guys. Okay. Ito. Kulang-kulang 1 kilo guys ito. Matagal na kasi guys na hindi ako nakatikim ng baboy, kaya ito. Lagyan natin konting taba yung katawan natin, hindi lang puro gulay guys. Ayan, gisa natin. Hanggang mag-iba ng kulay. Isasalin natin sa pressure cooker natin mamaya guys, para mabilis ang paglambot. Ayan, haluin natin na ganito hanggang mag-iba ang kulay. Hanggang magkatubig at magmantika. Palabasin natin guys yung mantika. Ayan, ang sarap-sarap. Shout out sa mga nagluluto ngayon, itong tanghali na to. Okay. Ayan na guys, mapapasubo naman tayo kumain dito. Ayan. Mekos-mekos. Hanggang mag-iba ang kulay.
Grabe! 30 minutes lang.
Lalagyan natin ng tubig mamaya guys.
Pati buto.
Tapos isalin natin sa pressure cooker. Ayan. Okay, nagimas na. Lagyan natin ng asin para pampalasa. Guys, ang nilalagay ko talaga asin pag ano. Ayaw kasi yung maglagay ng patis. Asin ang gusto ko. Natural. Ayan o. Tapos, lumabas na guys yung mantika. Ayan guys. Nagmamantika na. Ayan guys. Kitang-kita nyo. Nagmamantika na, di ba? Kaya lumabas talaga yung mantika. Ito yung pinakamalasang sinigang na baboy. I-try nyo po. Napakasarap po. Napakalinam.